Guys, welcome to my YouTube channel. Dito po ako ngayon sa Jamboree Lake ng Muntinlupa. Ayan guys, inupisahan na naman. Nilinis. Yeah, wala na kasi si Bantag. Itong lugar kasi inangkin to ni Bantag. <laughs> Ngayon pinalayas na si Bantag. Yan, nilinis ulit ng taga City Hall. Ayan po guys. Oh. Yan po yung lugar namin. Sa palibot ng bahay namin guys, puro kahoy. Kaya malamig kahit tanghali. Yan siya guys. Oh. Sana malagyan ng salakot ito. Dati kasi ito guys, may salakot. Yan, may salakot dati ito guys. Sana may balik. Yan. Isa na. Yan, malapit po kami dito sa Bilibid. Malapit kami sa Bilibid. So guys, paakyat na po ako sa bahay namin. Oh, kahit tanghaling tapat guys. Malamig kasi lalaki ng puno ng kahoy. May mangga oh. Laki ng puno ng mangga. Yan. Ayan guys, parang bukid yung tirahan namin dito guys sa Muntinlupa. Parang bukid. Ayan po guys, Smart Tower. Diyan po ang bahay namin. Diyan, bahay namin. Paakyat na po ako guys. Uy. Si Bugoy Bugoy. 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 Hello guys, dito na po ako sa tirahan namin. Bugoy.